So pagtuunan natin ng pansin itong kadyutahan ng Bangag Administration na pagpapanggap nga na magbati-bati na lang, magkaayos na lang. Then ang CBCP ay sumasakay ngayon, ay ang si Father Jerome dyan sa EDSA. Remember that? Channel 167, Maui, and Agent Morales and the rest of mga palangga ko na pinigilan or ni Father, yung pare diyan, actually hindi yan pare eh, di ba? Yan ay sugo ng dilawan at sugo ng kasamaan. So remember that pare na pinagbabawalan yung mga nagprotesta dyan o nagpakita ng pagkadismaya sa Bangag administration. That was last year yun eh, yung ating EDSA rally dyan or EDSA Friday group. So ngayon nagsalita itong pari na ito na tama naman daw na mag-reconcile tayo at mag-reconcile na raw ang Bangag administration at ang mga Duterte kasi daw ito ay para sa bayan. Kung di ba naman kajululan ng mga tiwaling pare katulad nito, natahimik sila sa issue ng pagpakidnap kay Pangulong Duterte, tahimik sila sa issue sa kidnapping, sa smuggling na ginagawa ni Lisa Tanas at ni Bangag Jr. Tapos dito makikialam kasi ang headline is nakialam. Nagbigay ng statement itong CBCP na ito. Pero tahimik sila nung kinontempt si Attorney Zuleika Lopez, na under kay Vice President Inday Sara. So ang kanyang chief of staff, 'di ba? Tahimik ang CBCP. At ngayon, kunwari sila ay para sa kaayusan ng bayan. Hindi maaayos ang bayang ito, okay? Itong bayang Pilipinas hanggat ang mga kaparian ay sumasapi sa, I mean sumasapi or not sumasapi, ay umaayon sa mga NPA rebeldeng komunista. Ang mga kapariang ito, mga kababayan, kapag ang nagwelga dyan sa EDSA ay mga makakaliwang grupo, okay, katulad ng Akbayan, yan sila Hontiveros na mga kakampi ng mga Akbayan, di ba? I mean, kakampi ng mga makakaliwang grupo, mga front organization ng mga rebeldeng komunista na gumugurgur at sumisira ng buhay ng mga kabataan sa ating mga probinsya at even sa syudad. Ito yung mga nagre-recruit na sumali ang inyong mga anak Ang mga estudyante sa kanilang organisasyon na kung saan ay para guluhin ang gobyerno. Diyan magaling kayo dyan na mga tiwaling mga kaparian. Pero nung si Pangulong Duterte ay kinidnap, pinakidnap, harap-harapan, binaboy ang karapatan, di ba? Harap-harapan na ginang up si Kitty Duterte, si Honeylet Avanceña, at yung doctor and nurses na kasama ni Pangulong Duterte, tahimik kayong mga buwaka ng ginemis niyong mga paring what? Mga paring hindi naglilingkod para sa Diyos, kundi naglilingkod para sa kasamaan. Maraming pari na nagtatago sa likod ng mga sungay ng demonyo. So yan ang nakagalit. Kaya nga, sabi ko sa inyo, at ito mga pari na ito, tahimik pa rin dito sa dayaan sa halalan. Ayan. Ang dami naman ating issue nga pang-araw-araw na buhay na hanggang sa kamatayan natin ay hindi natin mariresolba hanggat kayo ay nagbibingi-bingihan at hanggat kayo ay sumusuporta sa mga makakaliwang grupo, hanggat yung iba pala sa inyo ay sumusuporta katulad kay Saba de Lima na mahilig sa saba na may asawa na. Okay? So ngayon, anong pinagsasabi ni Bangag? Di ba? Na reconcile, reconcile, na i-heal ang bansa natin, da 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 da. Tapos recently, nagsalita, ay yung kanilang tagapagsalita dyan na tara-tara, di ba? Nakita nyo naman na walang laman ng utak, abogadang pulpol, hindi makaintindi ng figure of speech, di ba? Kahit basic English ng high school, di ba? Alam ang figure of speech. Or sa panahon natin ngayon, sabi nga natin, ay nag-google na ang lahat, di ba? Na lahat ay available na sa internet. Ngayon, mga kababayan, ang sinasabi ng Malacanang na mga hunghang na ito daw ang pag-reconcile at hindi daw kailangan bali, hindi kilala daw si Bangag Jr. na hindi bumabali ng batas o hindi dapat baliin ng batas kung ito man ay makipag-reconcile hindi sa mga Duterte, kundi sa tao, sa kung sino man tao man. Sino ba kaaway ni Bangag? Sino ba ang nang-aaway dito? Sige nga, yung hinayupak, okay, na Syonga Bells, na sinungaling, fake news na tagapagsalita ni Liza Tanas, na sobrang kapal ng mukha kahit nakakahiya na siya sa pamilya niya, sa kabobohan niyang abugaga, di ba? Tuloy pa rin. Di ba? Na ito daw ay hindi para sa conveniente ng mga Duterte para pauwiin ang Pangulong Duterte. Parang that's out of the picture, yung pauwi ng Pangulong Duterte. Dahil yun ang mga panawagan, di ba, ni Senator Bato natin at ni Senator Bong Go at ni Spokes Harry na kung gusto nila mag-reconcile, pabalikin nila ang ating Pangulo at dapat, sabi ni Bato, sincere ang pakikipag-reconcile. Sabi ko nga, sino ba ang nang-aaway? Sino ba ang nagpa-contempt? Mga like tao ni Inday Sara, si Attorney Zuleika Lopez, si Colonel Grijaldo na nanindigan na hanggang ngayon kung gusto mag-reconcile ng bangag administrasyon na ito, yung ginigipit nila katulad ng dating pulis na nagsilbi sa bayan, si Colonel Grijaldo, ay hanggang ngayon ay nakadetine pa. Diba? Nakalala ninyo, balik nga tayo dito kay Attorney Zuleika Lopez na kung saan nag-ugat yung statement ni Inday noon during that Zoom meeting na nandoon ako, nandoon yung ibang mga vloggers, na sinasabi ni Inday na kapag siya ay ginurgor ng mga bangag, ay may nakaatas na siya, nagugurgurin yung tatlong mga salot sa lipunan. Di ba? Ginagamit nila yun kay Inday against her. Ngayon, mga kababayan, kung natatandaan ninyo, sabi ni Inday Sara doon, sawang-sawa na siya sa kasinungalingan. Dahil sa kabila ng mga kasinungalingan ng mga bangag na ito, binabalik nila or binibintang nila kay Inday Sara yung kanilang pagiging taksil, abusado, di ba? Binanggit ni Inday Sara doon sa statement niya na binabalik sa kanya, siya daw ay taksil, abusado, corrupt. Sino ba ang corrupt? Sino ba ang magnanakaw? Ano ba ang pwede nilang idiin kay Sara? Yung walang kamatayang 125 million pesos na yan, na sabi ko nga, if you compare the 5,500 flood control, yung 10 billion, okay, na ginastos nila sa kanilang campaign fund, na binuking naman ni Tiangco, and yung statement mismo ni Toby Tiangco na talagang pinuwersa yung ibang mga kongresista na pumirma sa impeachment ni Inday Sara. Sinabi mismo ni Inday Sara yan, na mga jutang dyan na ninyo, di ba? Sino ba daw talaga ang korap? Sino ang korap? Ano ang sinasabi nila tuwing after session? Nalala niyo yon? Sinabi ni Inday. So anong sinasabi ng mga kongresista after nila magdadadakdak doon sa Congress? Kapag naka-turn off na yung mikropono, ano sabi nila? Kasi during last year to ha, kasi kailangan namin ng pera, mag-i-election na kasi, at pakisabi kay Inday Sara ha, hindi naman talaga namin ginagawa ito eh. Jutang Ginemes, hindi nyo pala gusto ang ginagawa ninyo, pero dahil sa ngalan ng pera, dahil sa ngalan ng eleksyon, di ba, kayo ay pumirma.